Yon, at what's up at magandang hapon sa inyo mga idol. At eto, nagbabalik naman yung poging pagmumukha ko.
What? What the fuck?
Yan. For today's video mga idol, magbibigay tayo ng gamot para sa one eye cold. Yan, bali halos kalahati sa kanila ay tinamaan ng one eye cold. Yan. Kaya bali lahat sila bibigyan natin ng gamot. Yan, bumili nga pala ako ng gamot sa butika. At ipapakita ko nga pala sa inyo yung binibigay ko pag may one eye cold ang isang alagang kalapati natin mga idol. Yan. Halos yung iba ay pikit na isang mata. Isang mata pa lang naman. At sige mga idol, at ilalagay ko sila sa training box. Lahat sila. Yan, let's go.
A few moments later.
Yun nga mga idol, at nakuha na natin sila yan. Bali yung iba ay di nagkasya, nilag sa loob, pero binigyan ko na sila ng gamot. Bali ito nga pala yung gamot mga idol, ito. Yan, ito ang pangalan niya ay doxycycline. Yan. Yan. Kaya mga idol, at magbibigay muna tayo para matunaw kaagad. Kawawa naman iba, nakasiksik na lang ayun oh.
3 days later.
Bigay tayo para gumaling kaagad. Mga idol oh, magayong mata. Oh.
Oh my God! If it doesn't from, oh my God.
Oh, pikit. Tapos pag binigyan natin sila ng tubig, lalagyan natin ng oregano.
Baka bukas eh, may loading kami. Unang training, unang toss para sa NDR ng BBC. Ah, ang awit. Ito, pang NDR natin, oh, YB. Dirty Blue Bar. Ay, kumalikot. Uubos balahibo mo. Bali, mura nga lang pala tong gamot na to mga idol. Bali, isang banig ay 40 pesos. Bali, ano naman to? Bali, 12 pieces sa isang banig. 12 pieces sa isang banig ah, sa 40 pesos lang.
Hirap din pag marami. Last one. Tapos din mga idol. Kaya at mamaya mga idol at papakita ko sa inyo kung paano ginagawa ko sa oregano bago ko sa kanila ibigay.
3,000 years later.
Bale ito mga idol, oh, dinikdik ko lang, bato lang dito sa may mangkok na maliit, yung oregano. Yan. Tapos pipigain lang yan mga idol. Yung katas lang kukuhain. Yan, oh. Pagkatapos natin sila bigyan ng patuka, saka natin bibigyan ng tubig para uwaw na uwaw mga idol. Para walang sayang. Oh, mga magayong mata, mga pikit. Mga matatamlay. Lalo na isa na yun, oh, nasa taas. Pikit na pikit ay mga idol, oh. Grabe ba? Ayun pa isa sa baba, oh. Oh, kapikit isang mata. Okay, mamaya na lang mga idol. At maraming salamat nga pala sa mga subscriber natin dyan. Yan, sa mga hindi pa nakaano, please subscribe my YouTube channel. And paki-click na rin yung notification bell yan para lagi kayong updated sa aking mga video.